Ang nakilala ko lang doon na naging kasama ko, yan si Totoy na Pagatpat. Ako si Lito Salazar, 75 years old. Nakulong ako noong 1971 bago nagmarsyalo. Siguro edad ko noon nasa mga 20. Ang naging kaso ko ay kinasuhan ako ng murder sa Pasay City. Ngayon tinurn over ako sa Pasig Jail. Nung galing ako sa ano, dinestino ako sa Muntinlupa Maximum Compound. At doon ako inilagay sa Brigada 9. Doon ko na yon nakasama sila ni Berting Labra at si Eddie Fernandez sa brigada na yon.
Tay, bali nung nakasabayan nyo sila, eh, nagkikita ba kayo? O nakikita nyo ba sila Eddie Fernandez at Berting Labra nung time na yun?
Oo, nagkukwento-kwentuhan din kami.
Tay, ano po tayong kwento? Sino tayong madalas nyo makakwentuhan sa dalawa? Si Berting Labra o si Eddie Fernandez?
Ang madalas ko makakwentuhan, si Berting Labra, o dahil naging kaibigan ko yun.
Diba?
Wala naman kami kwentuhan tungkol sa buhay-buhay. Ang ano lang namin, yung mga nangyari sa ano, na bakit siya nandito, bakit ako nandoon. Yun lang ang kuwan namin. So si Berting Labra, hindi ko alam kung ano ang pangkat niya. Pero si ano, Eddie Fernandez, ayon sa pagkakaalam ko, nasa bahala gang.
Wala. Bali, si Berting Labra, hindi nyo po alam yung pangkat, no? Pero tay, mabait naman ba si Berting Labra sa loob? Ano?
Oo, mabait siya masyado. Wala siyang, hindi nga siya pala kibo eh.
Tay, ay si Eddie Fernandez naman, tay, ano yung nababalitaan niyo sa loob about sa kanya?
Si Fernandez naman, hindi rin pala kwento sa buhay. Nakaupo yun sa manood ng TV, doon lang yun, nakaupo lang. Wala siyang ano, wala siyang, hindi siya mayabang.
Bali, mabait din siya, tay,
So mga matitinding riot, hindi ako nakaabot. Ang inabot ko lang doon, yung mga paisa-isa na lang, mga ganun. Ang inabot ko doon, mga paisa-isang tira dito, may paisa-isang tumitira doon. Parang ganun na lang. Ang nakilala ko lang doon na naging kasama ko, yan si Totoy na Pagatpat.
Ano ba, tay?
BSL din yun siya. Simpleng tao din lang siya. Pero kung baga, may tapang. Ganun siya. Nirerespeto siya ng mga kasamahan. Kung sa tapang, matapang, pero hindi siya, no, hindi siya mayabang.
Tay, ano po ba tayo naging katungkulan ni Totoy Pagatpat sa loob ng Muntinlupa?
Siya ay naging isang, kung tawagin sa loob ay kultulero. So, kung baga, siya ay bastonero. Ganun siya.
Tay, pag bastonero, ano po yung ginagawa?
Nagmamando rin siya sa mga tao. Kung anong ginagawa ng mga pagpapalinis sa loob ng kanilang brigada, ganyan.
Pag marami raw tato, eh, ginagawa lang laruan sa loob.
Hindi rin kasi, hindi naman ano, kasi ang pagpapatato kasi nasa sayo lang. Kung gusto mo magpatato, magpatato ka. Ngayon, kung ayaw mo magtato, hindi ka rin pipilitin. Ganun doon, ganun din yan doon.
At totoo rin daw ba tay na pag kadalasan yung iba kaya nagpapatato eh kasi kailangan nila ng pera?
Ay hindi, kasi ako nagpatato ako, hindi naman ako nangailangan ng pera, nagbayad pa nga ako eh. Sa loob ng Muntinlupa, doon nahikayat ako doon na mag-aral ako. Dahil sa ako ay walang pinag-aralan. So nahikayat ako na mag-aral ako, sumunod naman ako, sumama naman ako. Nagpa-enroll ako doon hanggang sa lumipas yung mga taon, nakatapos ako ng pag-aaral ko sa, kumbaga dito, tawagan siyang ALS. Pero doon, ang tawag doon, non-formal education.
Ay.
Oh, sa loob ng Muntinlupa yon. Nakapag-aral pa ako doon sa ano, automotive and diesel mechanic. Nag-graduate ako doon.
Nung mag-graduate na ako doon, ang mga nagsipagsabit sa amin ng mga graduate, ang nagsipagsabit sa amin ng mga ng ribbon ay mga taong labas. Doon ko nakita yung nanay ni Marcos, yung tatay ni Bongbong. Doon ko nakita.
Marcos Senior.
At siya ang nakapagsabit rin sa akin ng ribbon. Lahat kami ng mga estudyante, siya ang nakapagsabit ng ribbon. Nung matapos na yon, yung mga panahon na yon, nabiyahe na ako dito na sa Iwahig. Diyan, nalagay ako sa orientation. Pero hindi naman, nagpakabuti din naman ako kahit papaano. Hanggang sa dumating ang panahon na nagustuhan ako ng mga ano dyan, empleyado, nagustuhan ako ng mga penal supervisor, nagkaroon ako ngayon ng konting tungkulin. Sa una, naging enkargado lang ako. Nung tumagal-tagal, naging senior kapatas ako. Tapos, nung mag-senior kapatas na ako, kinuha ako ng sarhento sa pulis, ng trustee. Yun ang huli kong ranggo.
Ganun po tay, anong ginagawang trabaho?
Eh, nag-ano ka na rin lang, nag-assign ka lang ng mga tao mo. I-detail mo sila kung saan sila duty, parang gano'n na lang. Nagsusupervise ka na lang sa kanila. Yung mga kabataan natin sa ngayon, masyadong mapupusok. Dapat sa mga kabataan, maging dahan-dahan kanilang mga pag-iisip ba. Huwag sila pabigla-bigla sa mga kung ano ang ano nila. Huwag sila pabigla-bigla kasi sila rin ang maghihirap, sila rin ang magdudusa kung sakali dumating ang panahon na makadisgrasya sila. Okay, kaya sila ang madisgrasya. Kailangan magpakabuti lang, mga dudoy. Magandang ano, huwag lang tayo mainitin ng ulo. Parang gano'n na lang.
Opo.
Pasensya dito, palipas doon.
'Di ba ano kayo, Batang Samar Leyte. Tay, pakita lang natin tay yung tatak natin tay na Batang Samar Leyte po tayo. Sige tayo.
Oo, ito siya. Ayan siya.
Ayun. BSL, may number yan tay.
22 yan.
Mhm. Sige tay. Mhm. Yun, may OXO tayo no sa ilalim.
Oo.
Ayan, BSL OXO pala yan. Opo. At ayun. Tay, ano, naku, ito pa tay, ihuli na lang natin tay ha. Tay, sino tayo mga nagtatak ng mga tattoo nyo na yan tay? Ayan. Iba-ibang tao ba tayo nagtatak niyan?
So, ang nagtatak nito, isang tao lang. Kasi ano lang ito eh, hindi naman ito, hindi ito sa pilitan. Ano ito, talaga sikretohan na lang. Sikretohan lang bago, nung madisplay na siya, nabuko na, yan, dumisplay na.
Bali tay, nasaan na tayo yung taong nagtatak sa inyo niyan tay?
Wala na rin siguro siya, lumaya na rin siguro siya. Ang pangalan ng tao na nagtatak sa akin dyan, Willie Montes. Hi, hello, kumusta? Kumusta, Willie?
<laughs> Ayan, ayun lang tay.
<laughs>
<laughs> Wala na kayong masasabi sa kanya tay.
Ah, sige, wala na akong masabi. Yun lang ang ano ko.
Opo.
Basta kinukumusta kita kung nandiyan ka pa.
Opo, ayan. Okay tay. At ayun, maraming maraming salamat tay sa ano ayan sa pakikipagpanayam niyo sa akin. Ayan si Lolo Lito Salazar ng Batang Samar Leyte. Ayan, maraming salamat po. At don't forget po to like and subscribe po yung ating YouTube channel na Tonie Cal at maraming salamat po sa mga sumusubaybay. Ayan, God bless.